Sa susunod na ilang minuto, ipapakita namin sa inyo ang sintomas ng tulo na hindi nyo inaasahan. Ipapaliwanag din namin kung bakit mas maswerte ang lalaki kaysa sa babae kapag may nakukuhang tulo. Malalaman nyo rin ang mga senyales sa babae na akala natin ay normal lang. At higit sa lahat, matutunan nyo kung ano-ano ang mga delikadong sintomas ng tulo na hinding-hindi mo inaasahan. ninety percent sa mga lalaki ay nagkakaroon ng sintomas kapag nagkakatulo, kaya karamihan ay nagkakaroon ng at least isang sintomas sa mga tatalakayin natin. Una, masakit na pag-ihi. Hindi tulad ng U T I na masakit sa dulo sa pag-ihi, ang tulo ay masakit habang umihi. Ang pakiramdam ay parang may sunog sa loob ng inyong ari at mas matindi ang sakit sa umaga. Pangalawa, nana mula sa ari. Ang nana ay kadalasang kulay dilaw o berde. Minsan, kunti lang ang nana kaya hindi napapansin. Pero kapag tinigil ang pag-ihi ng matagal, mas nakikita ang nana sa ihi. Pangatlo, pamamaga ng itlog. Ang pamamaga ay nangyayari sa isang testicle lang. Masakit ito kapag hinawakan, kapag naglakad at nagagalaw. Pero kung tutuusin, ang mga lalaki ay maswerte dahil may nararamdaman kaya nakakapunta agad sa doktor. Hindi gaya sa babae, ang mga sintomas ay hindi gaanong halata at mahirap matukoy. Kaya maraming babae ang hindi alam na may sakit sila hanggang sa dumating ang oras na nagkomplikasyon na ang kanilang tulo. Ito ang dahilan kung bakit ang mga doktor ay nagpapayo na magpa-test at magpa-check up ang mga babae, lalong-lalo na kung sila ay active. Pero kung sakaling magkasintomas ang babae, ang unang senyales ay ang pagdami ng vaginal discharge na kadalasang pinagkakamalan na normal. Pero ang discharge ng may tulo ay may ibang kulay at texture. Ang normal na discharge ay clear o maputi, pero kung may tulo sanhi ng gonorrhea, ang discharge ay manipis at kulay berde o dilaw. Samantala, kung ang sanhi ay chlamydia, ang discharge ay kulay puti o dilaw na may masamang amoy. Ang pangalawang senyales ay ang masakit na pag-ihi. Ang sakit na ito ay maaaring tumagal ng ilang araw. Hindi ito nagiging okay kahit uminom ng maraming tubig. At tulad sa mga lalaki, minsan mas masakit ito sa umaga. Pangatlo, irregular na regla. Ang pagdurugo ay tumatagal ng ilang araw at maaaring magkaroon ng sakit sa tiyan. At ang pang-apat na sintomas ay sakit sa tiyan na minsan ay mas masakit pa kaysa sa normal na dysmenorrhea. Pero ulitin ko, ang mga babae ay kadalasang walang sintomas. Base sa research, fifty percent o kalahati sa mga babaeng may tulo ay walang nararamdaman. Kaya mas mabuti na maaga magpa-test para maagapan. Pero kung sakaling hindi ka komportableng magpa-test sa clinic, pwede kang magpa-test gamit ang test kit na nabibili online. Kaya naglagay kami ng link sa description para makabili kayo agad anytime. Pero ang nakakapagtataka talaga ay ang mga sintomas na hindi inaasahan na konektado sa tulo. Maraming hindi nakakaalam na ang tulo ay maaaring kumalat sa ibang bahagi ng katawan. Ilan dito ay ang mata, puwet, lalamunan, at joints. At ang mga sintomas dito ay maaaring lumitaw kahit walang sintomas sa ari.
Ang mga sintomas sa mata ay sensitibo sa liwanag, pamumula at pananakit ng mata, at pagkaroon ng muta. Kung ang lalamunan ang apektado, maaaring magdulot ng sore throat at pamamaga ng lalamunan. Habang kung sa puwet naman, maaaring magkaroon ng pangangati, paglabas ng nana, at pagdurugo. Ngunit, ang nakakabahala talaga ay ang mga komplikasyon na dulot ng sakit. Ang ilan sa mga delikadong problema kapag lumala ang tulo sa mga babae ay ang pagkabaog at yung tinatawag na pelvic inflammatory disease, kung saan magkakaimpeksyon ang matres, fallopian tube, at ovary, na mangangailangan ng mas malakas na antibiotics. Habang sa mga lalaki naman, pwedeng magkaroon ng arthritis at iba pang sakit sa ari tulad ng epididymitis, prostatitis, at urethritis. Ngayong alam mo na lahat ng mga sintomas, alalahanin mo na kung aktibo ka o kaya ay may nararamdaman kang sintomas, mas mainam na magpakonsulta agad para hindi lumala ang sakit.